Balilag Pangasinan.
Banians are grateful people for receiving a bountiful harvest of watermelon. As Thanksgiving, they celebrate Pakwan Festival every last week of January to celebrate and showcase the taste of the sweetest, juiciest, and reddest watermelon of Bani that is uniquely grown in limestone-rich soil.
Kagaya yun, sir, yung first monsoon, tinatanim ng October yun. Para siya kasi first monsoon yun para nauna ng benta ng Christmas. Itatapat nila sa Christmas sa bagong taon para yung pakwan mo malaking bintahan. Kagaya nito, second monsoon na to, sa January na namin to. Kaya sinasabing second monsoon na to, yung pakwan namin. Isa't kalahating hektarya to, umaani ka ng 5 elf. Tumitimbang, sir, sa isang truck mga 7 tons ganyan. Ay, depende yun, sir, sa klase ng pakwan yun eh. Kasi pag maliit naman, marami nakakarga. Pag malaki naman, konti lang. Kaya karamihan talaga ang pakwan mo pag malalaki, dudumugin ng buyer yun kasi doon sila kikita naman.
Kilala naman ang Bani bilang Pakwan Capital of the Philippines. Nakadepende po sa pakwan ang presyo po namin. Meron po tayong 40 per kilo yung mga jumbo size. Tapos meron din mga 3 for 100. Meron din tayo ng mga mas maliit, nagiging 35 per kilo, 30 per kilo, basta depende po sa sizes. Ang madalas naming customer dito ay galing sa Manila. Ang ginagawa po nila ay pasalubong para sa kanilang probinsya, ganon, o depende kung saan sila galing. <laughs> Ang mga pupunta po ng Bani, huwag po natin kalimutan na bumili ng pakwan po dito para matikman po ninyo kung gaano katamis ang aming produkto.
You'll probably want more of the taste of Bani's watermelon, so make sure to buy more for your next stew and also as pasalubong to your friends and family. The watermelon of Bani does not only symbolize the locals' hard work, but also the sweet hospitality of its people.
Balilag Pangasinan.